Ano, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at pindutin na rin ang notification bell para palagi kang updated sa bago pa nating mga uh, videos. Uh, good morning, good morning, no, for, for today's video. Uh, baka nanibago kayo ng lahat, no. Ito nang bago nating outfit ngayon. And then so may ano tayo, may dala-dala tayong ano no, laruan. Ito ay ano lang, uh, uh, ano ng saging, dahon ng saging. So ang gagawin natin ngayon, pupunta tayo doon sa the first Bakbakanay sa Barangay Cansilayan, Dumangas, Iloilo. So ayan no, antabay lang kayo mamaya pagdating natin doon. Uh, pupunta tayo sa uh, Battle of uh, Class A Mini Sounds. So ayan no, ito yung ano natin, yung uh, uh, bago nating costume ngayon. So baka baka magtataka kayo ganito ang ano yung attire or costume natin kasi bagong uh, uh, mukha natin dito sa bagong natin. Uh, medyo nag-ikot lang tayo. Ayan, pupunta na tayo doon sa uh, Barangay uh, Cansilayan, Dumangas, Iloilo. So it's a good day, it's a good weather. Ayan, maganda ang panahon ngayon. So abang-abang na lang kayo mamaya doon pagdating natin doon sa uh, uh, Battle uh, of Mini Sound twenty twenty-five. So ayan no, shout out sa ano no, sa mga uh, mga amigo natin diyan. Si amigo natin uh, Pototan Vlog, amigo Jumero Quero, at saka kay uh, amigo natin D G M uh, Mix Vlogs. So thank you so much mga amigo no. Yes, at ito na nga no, papunta na tayo doon sa ano no, sa the first Bakbakanay sa Barangay Cansilayan, Dumangas, Iloilo. So ayan, nandito na nga tayo sa uh, Barangay Donsol, uh, Pototan, Iloilo. So uh, antabayanan nyo na lang mamaya no, yung uh, pagdating natin doon sa the first uh, Bakbakanay sa Barangay Cansilayan twenty twenty-five.
Uh, at ayan ano, nandito na tayo sa ano no, the first uh, bakbakanay uh, sa uh, Barangay Cansilayan, Dumangas, uh, Iloilo.
D O D niya, ah, D O D four twenty equalizer. Okay? Kapya na ya. Android, Android. Signal. Si Tonyo. Congratulations, si Tonyo. Biduay ka malang balaw. Ano number Tonyo? Number? Number one zero five. Zero five. Congratulations. Kung may daog. Huh. one oh five. one oh five. Huh. Eh? one oh six man mo. <laughs> one oh five. Taga dito, taga dito. Taga Bolinao, Dumangas. Taga Bolinao, Dumangas. May sound ikaw lang.
Dalida, ini sound.
Ah, Dalida. Wow. Ti, anong kulang sa sounds mo to?
Damo pa.
Tama ba? Ti, di may butang dyan.
Yan sa drama sa Dalida.
Ayan, sak na sa Dalida ni. Ate Mayo ni. Awati, ate Karan. Once again, madamo salamat si Arnel. Sino pa salamatan si Arnel uh, Flores. Okay, thank you so much, Mister Arnel Flores from Dalida, Kenison. Congratulations! Nga nagdaog sa D O D nga equalizers. Madamo salamat. Next! Pwede na?